Magandang buhay guys, nandito kami ni Onisan Pinoy O F W Vlogs. Dito guys sa Al Jazeera or sa Jedco Company. No? Uh, may hinihintay kaming Pilipino guys, no, kababayan natin, kasi may itatanong lang po kami sa kanilang company. So, dito kami nag-upo ni Onisan, oh. Takot kami umupo doon guys sa may kahoy, yun oh. Kasi yung kahoy na yon, baka may surot or sa amin is kuting. Ang tawag sa amin is kuting. So, dito kami guys nag-upo sa walang kahoy, yan. Para free, walang surot. And uh, yan guys ang kanilang uh, area. Ang kanilang area is may ano sila, may basketball court. Yan oh. May Pilipino dito guys na hindi naman kadamihan ang Pilipino dito. I think apat lang sila. Ibang company to guys, no? May in, nag-inquire lang po kami dito sa may ini-inquire lang po kami dito about sa trabaho kasi ito kasama ko sila Onisan. Nag-inquire inquire kami dito, no? So, katapat pala niyan guys, Alfanar yung building na yan, no? Ang gaganda ng mga accommodation nila. Yan po ang pinaka the best na company dito sa Saudi Arabia. Yan, tingnan nyo.
Samantalang yung ogre, hindi naman ganyan ang...
Mayroon din ganyan.
Meron din?
Uh,
Oh?
Meron din. So, yan guys ang kanilang area. Ang bus nila naka-parking lang sa night shift siguro yan, maghintay. So, mamaya pa pala mamaya pa pala uuwi ang Pilipino kasi uh, anong oras yun, Onisan, sabi? Uh, sabi six o'clock guys. So time check tayo is ano pa lang, five twenty, five ten pa lang hapon. So matagal pa ang hintay namin dito guys. So sige lang, hintayin lang namin, baka may magandang balita kaming mai makukuha dito. So good luck na lang sa aming uh, lahat, sa mga kasama ko na Pinoy. Sana maganda po ang result sa aming pagpunta dito. Bye-bye at uh, magandang buhay.